Yun, good morning mga kabisay. Mega mega love shout out. Kumusta kayong lahat dyan mga kabisay? Isang panibagong araw na napakakulimlim mga kabisay, pero wala namang pagbabadya ng ulan. Ayan, medyo makulimlim nga lang, pero sana naman ay huwag kaming ulanin dahil meron kami ngayong mga bagong gagawin. So at sana samahan nyo kami sa aming mga gagawin ngayong araw na ito. So panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento dito sa aming ginagawa sa bahay ni JP Alibio Vlog. So shout out dyan sa inyong lahat mga kabisay. At kami ay merong inuutay-utay ditong baklasin. Ayan, kung nakikita nyo dun sa unang video ko ay buong buo pa to. At nilinis ko ang ilalim. So ngayon naman, amin ang lilinisin lahat para mas magandang tingnan. At naandyan kasama ko yung mga gwapo kong kasama. Ayan, unang-una si Abdol.
Shout out!
At naandoon sa taas, ayun, yung pinakamagandang lalaki ng Kalingap, Kier Mix Vlog. Mega mega love shout out. <laughs> Ayaw umamin mga kabisay. Kung sa bagay, dito sa kamerang ito, mas magandang lalaki ako mga kabisay. Nagpapangalawa lang siya dahil nakuha din siya ng <laughs> aking camera. <laughs> Woo! Ayan mga kabisay, at amin ang binabaklas yung scaffolding dito sa likod ng bahay ni JP Alibio dahil gagamitin namin ito mamaya pag natapos namin ng maaga, pang i-scaffolding namin dito dahil ayan, nilalagyan na ng skim coat. Ini-skim coat na ni Mr. Pintor. Hindi ko nga lang alam kung anong <laughs> pangalan noon. Tagal-tagal na namin nagkikita araw-araw eh hindi ko makuha-kuha yung pangalan. So Mr. Pintor na lang ang itawag ko. At ito naman si Abdol at saka si Kier na andito. So maya-maya ay tutulungan ko rin sila. So wag nyo nang hangarin na makita ang aming pagbabaklas <laughs> mga kabisay dahil wala. Medyo delikado ang panahon. Baka mamaya ay maligo ang cellphone ko ay ako'y wala pang ligo. <laughs> Liligo muna ako.
Daddy, Daddy, tuod ba lang nga may side effect ang Viagra?
Alright.
Tanga kaw! Sa tubangan ng effect sina wala sa side.
Huwag kang lumuha, kaibigan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Huwag mong sisihin ang sarili. Mga pagsubok lamang yan. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Huwag kang matakot, kaibigan. Ika'y aking pakikinggan. Buksan mo ang iyong isipan. Di ka naman dating ganyan. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog ang mundo. Baka Bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Bilog ang mundo. Bilog ang mundo.
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa. Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya, sila'y nangingibayo at doo'y umaasa. Doon, kalabang mortal ay homesick kaibigan. Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Saksi ang mga resibong naipon sa mga pamilyang nakaahon. Kay sarap kung naghihirap noon, sa paglipas ng taon hayahay na ngayon. Dugo at pawis kanilang inialay, buwis na buhay ang paglalakbay. Hindi lang ang pamilya sa inyo'y nakasalalay, kasama ating bayan sa inyong tagumpay. Ngunit may mga nagbalik, dala ay luha't kabiguan. Dumating Tanging nagpapalakas ay masilayan ng ating bayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Sa kalungkot ay huwag padadaig. Tuloy mo lang ang laban, Pilipino.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Yon mga kabisay, at nakatapos na kami. Ayan o. Naibagsak na lahat. At malinis na. Meron pa nga lang nakatayo doon dahil sinandig lang yun doon. Pero may matitira doon mga kabisay. Yung palikuran. At naandun <laughs> si andun si Abdul. <laughs> Nagtago si Abdul mga kabisay, ayun. <laughs> At ito, amin pa tong tatanggalan ng mga pako. At mayroon pa ditong natirang kuan. Ayan yung pinagbasihan ng alignment mga kabisay. Pero tatanggalin na rin namin yan kasi wala na yan eh. Tapos na yung bahay. So, kailangan maging malinis na ang baba. Pero maglalagay pa rin kami dyan ng mga scaffolding gawa ng paglalagay ng skim coat. Pagpapahid ng skim coat, walang tungtungan. Hindi maabot doon sa taas na yun, sa ibabaw. Kaya lalagyan namin yan ng scaffolding. Diretso na pintura. Ayun. At unti-unti nang gumaganda ang bahay ni JP Alibio. Congrats boy sa bagong bahay. At ayan, abang-abang sa mga iba pang kabanata. <laughs> Loko ang music na to ah. Kung kailan patapos na ako, saka rin tumigil. Akala mo ha, makaka-copyright mo ko. So ayun mga kabisay, at nalinis na lahat yung mga kahoy, natanggalan na ng mga pako. Ayan. Ito na lang, hindi na namin pinutol dahil patatayo din namin yan eh. Magkarugtong lang yan. At ayan ay malinis na rin. Hindi pa nga lang natapos na tambak dito. Pero i-arrange pa yan mamaya. At yung naan dito ay tapos na rin. Ayan. Pero meron pa kaming kukuhanin dito sa baba. Ilang piraso. Pero madali na yan kasi konti na lang. Pwede na kaming magpatayo ng scaffolding dito sa may bandang harapan. Ayan. Mamayang alauna siguro. Baka dito kami mag-una maglagay ng scaffolding para malagyan na ng skim coat yung bandang harapan. Dahil ito, hindi na ito pipinturahan mga kabisay, ganyan na lang yan. At siyempre, ibang kuwan ang gagawin dyan. Ayan.
At abang-abangan nyo na lang siguro sa next vlog ko kung anong mga kaganapan pa naming iba dito. Tama na ang kaunting update dahil medyo nakakapagod na mag akyat baba. <laughs> Next time na ulit tayo mag-update pagka magtatayo na kami ng, ayan, scaffolding. Ganda ng bahay ni JP Alibio. Ayan. Unti-unti nang nagkakulay ang pangarap na bahay. Ayun. So yun mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat dyan na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At abang-abangan nyo na lang ang mga next update natin dito sa mga nahuhuling gagawin dito sa mga wall ni JP Alibio. At ayan, medyo mayroon ng kulay ang kalahati. Sa taas ay hindi pa lang naaabot dahil wala pang scaffolding. So abang-abangan nyo na lang yun. Alright mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video sa pagpatuloy ninyong pagsubaybay dito sa ating mga kaganapan, lalong-lalo na sa mga ginagawa namin dito sa bahay ni JP Alibio. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Sana patuloy pa rin kayong pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay. So yun lang mga kabisay. God bless us. Kita-kita kits. Bye-bye.